Habang traffic, meron tayong bagong topic. Paano makaiwas sa mga marites sa paligid natin? Alam ko marami sa atin, pinaparinggan pa natin yung mga marites na yan, na kesyo marites sila. Alam nyo guys, hindi na natin kailangan magparinig sa social media tungkol sa mga marites na yan. Ang pinakamagandang gawin natin is umiwas na lang tayo sa kanila. Ganun lang. Manahimik tayo. Huwag natin silang banggitin na kesyo ang daming marites sa buhay natin, ganito, ganyan. Dito ako. Sisingit muna tayo sa traffic. Oh, naku po, sisingit din si kuya na service van. Ayan, sisingit ako dito sa gitna. Ganun lang kasimple guys. Yan na yung naging solusyon ko sa mga taong walang ginawa kundi pag-usapan ako, especially kapag nakagawa ako ng iisang mali. Sa dami-dami ng nagawa kong tama sa buhay, nagkamali lang ako ng isang beses. Ayun, marites na. Nalaman ng isa, pinagkalat, nag-spread. Ang ginawa ko, lumabas pa rin ako ng bahay. Pinakita ko sa kanila na matatag ako, matapang ako, hindi ako nagpapadala sa mga bulong-bulungan nila, usap-usapan nila. Hinarap ko yung mga tao sa paligid ko kahit alam kong may alam na sila sa maling nagawa ko. That's how I made myself strong. O, di ba nag-English ang lola? Kasi, kung nakagawa ka ng isang mali, tapos nagmukmuk ka sa bahay, lalo ka pang nagtago, ano ka, mahinang nilalang ka. Kasi, lalo ka nilang pag-uusapan, ay nagtatago kasi ano, ganyan-ganyan, may maling nagawa. Defensive, ganyan-ganyan. Tinatago niya, ganyan. So, ang gawin nyo, kapag ganyan, alam nyo, pinag-uusapan na kayo ng ibang tao, kaya ng mga kapitbahay nyo, manahimik lang kayo, mga kapitbahay kayo lalo. Kung dating hindi ka masyadong nangangapitbahay, mangapitbahay ka. Kausapin mo sila, makipagkwentuhan ka. Kasi kahit papano may masasabi dyan eh, may maririnig dyan. Uy, balita ko, ano ah, parang ganito, ganun, no? So, alam mo na pinag-uusapan ka. And then, just don't respond. Huwag kang, pag may mga tanong sila sa'yo tungkol sa mga nagawa mo or may nagawa kang mali, uy, totoo ba ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Ano lang, manahimik ka lang, ignore.
Ganon. Kasi alam mo na, ang mga Marites, uusisain at uusisain ka niya kapag may nababalitaan yan sa'yo. Ganon ang gawain nila hanggang sa mag-iba na yung istorya, magkanda buhol-buhol na yung istorya. So para hindi magkabuhol-buhol yung isang istorya na kumalat tungkol sa'yo, ang gawin mo, huwag kang magpapaliwanag. Never explain yourself to people. Manahimik ka lang. Pwede ka makipagkaibigan, makipagkwentuhan, pero huwag mo na ring ipaliwanag para maungkat pa yung issue or topic nila tungkol sa'yo. Ganun lang kasimple. And then, mas mabilis kang makaka-move on, mas mabilis mong malilinis yung sarili mo, mas mabilis mong matatanggap na ganun talaga yung lipunan natin, mapanghusga, may magawa ka mang tama or mali, lagi mong isipin na ang tao sa paligid natin may masasabi at may masasabi. Nasa bahay ka nga lang, may nasasabi sila eh, di ba? Uy, hindi lumalabas, hindi marunong makipagkaibigan. Pero pag lumabas ka na, nakipagkaibigan ka, nagsimula kang makipagkaibigan sa isa, hindi mo agad na kaibigan yung lahat. Sasabihin niyan, ayun oh, kaibigan na yung isa oh. Parang namimili lang ng kaibigan. O di ba, nagsisimula ka pa lang eh. Sasabihin agad nila, namimili ka ng kaibigan. Pag kinaibigan mo naman sila lahat, kaya ba yun ng powers mo? Kakaibiganin mo silang lahat sa umpisa? Hindi naman, di ba? So, isa-isa lang. Dahan-dahan lang. So, ang pinaka-lesson dito is, kahit ano kasing gawin natin, 'di ba? May masasabi at may masasabi ang tao. Gumawa man tayo ng tama or mali, may masasabi at may masasabi sila. So, kapag alam mo na pinag-uusapan ka ng kapwa mo, huwag kang gumaya sa mga yun na kapag sila ay nakagawa rin ng ano, igaganti ka, pag-uusapan mo rin. Pag gagawa ka ng grupo or group chat sa social media, pag-uusapan nyo rin. Ako, hindi ako ganun eh. Hindi sa pagmamayabang. Kapag may nababalitaan ako tungkol sa isang tao, nanahimik lang ako kasi balita lang naman yun, hindi ko nakita kung totoo or hindi yung nabalitaan ko sa taong yun. So, kapag nangyari naman sa akin, yun nga yung pinakamagandang advice ko. Never explain yourself. Huwag kayo magpapaliwanag. Kahit anong tanong dyan ng mga tao nyo sa paligid na, totoo ba? Ganito, ganyan? Huwag nyo na lang entertainin, huwag nyo na lang sagutin, ibahin nyo na lang yung usapan. Ganun po. Thank you.